Hey everybody! Magandang araw! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano makita ang iyong password sa Facebook kung nakalimutan mo na ito. So ngayon nakikita niyo ay nakalagin pa rin tayo sa ating Facebook account. Pero susubukan natin makita ang ating password. Ngayon, ang una natin gagawin ay i-check kung updated ba ang ating Facebook application. So pumunta ka lang sa iyong App Store or Play Store. Pagkatapos ay i-search mo ang Facebook. Makikita mo na dito agad ang application. So kinakailangan mo lang itong i-update kung hindi ito updated. Ngayon, bumalik ka sa iyong Facebook application. Dito makikita mo ang mga options na nasa itaas. I-click mo lang ang tatlong guhit. Okay, tama yan. Ngayon ay mag-scroll ka lang at makikita mo na ang settings and privacy. So i-click mo lang ito at i-click ang settings. Tama? Ngayon dito makikita mo ang account center. So kapag mag-scroll ka, marami ka pa makikita dito options. So kailangan mo lang i-click dito ang See More in Account Center. Tama? At makikita mo ang password and security. Makikita mo ito under sa account settings. Okay, so i-click mo lang ang iyong password and security. And dito makikita mo ang change password. Makikita mo rin ang two-factor authentication at saka ang save login. Okay? Ngayon, i-click mo ang change password at i-click ang iyong Facebook account. Ngayon ay subukan natin i-type ang ating password, pero nakalimutan na natin ito. Kaya ang gagawin natin ay i-click ang forgot your password. Okay, tama yan. Pagkatapos, dito ay i-click mo lang ang try another way kapag hindi mo talaga maalala ang iyong Facebook password. Okay, pagkatapos niyan, i-click ang try another way. At dito may tatlong options ka. Una ay ang send code via email, send code via Facebook notification, at enter password to log in. So gagamitin natin ang send code via email at i-click ang continue. Ngayon, may code na sinend sa iyong email. So ang gagawin mo lang ay pumunta ka sa iyong email na ginamit mo para sa Facebook na ito at i-type dito ang six-digit code. Pagkatapos mong i-type ang six-digit code, i-click mo lang ang continue. Kailangan ay tama ang lahat ng code na itatype mo dito or ang numbers. So kailangan mo i-check ang iyong email at pagkatapos niyan ay pwede mo nang palitan ang iyong Facebook password. Ngayon, bumalik tayo dito sa password and security. At subukan nating ilagay dito ang code na sinend sa ating email. So ito ang code na gagamitin natin para mapalitan natin ang ating password. So i-click mo ulit ang forgot your password at i-type mo dito ang code na sinend sa iyong email. So itatype natin dito ang numbers. So eight six four six five four. Pagkatapos niyan ay i-click mo lang ang continue. So kung gusto mo naman ma-receive ang code gamit ang Facebook notification, ay pwede mo rin itong piliin. Ngayon at dahil napalitan mo na ang iyong password sa Facebook, mahalagang isaalang-alang ang ilang bagay upang manatiling ligtas at secure ang iyong account. Una, siguraduhin ang iyong bagong password ay malakas at hindi madaling mahulaan. Gumamit ng kombinasyon ng malaking titik, maliit na titik, numero, at espesyal na karakter. Iwasan ang paggamit ng personal na information gaya ng birthday, pangalan o karaniwang salita.
Once again, this is mindtrickstv. Thank you, and God bless us all.
Kung nakatulong ang video na ito sa iyo, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa ating mga bagong tutorial.